Delikado yan kasi. Oh, dyan pa si Jason, nag-jogging.
Uy! Oo nga pala, no.
Son, musta? <laughs> Jogging ka?
<laughs> Interviewin mo.
Sino kasama mo? Ikaw lang.
Ano, ano yan, Kuya?
<laughs> Vlog natin yan.
Ako na.
Jason, the brother of my friend Anthony.
Yes! Yeah, Tonton, Tonex. Yeah.
Kaibigan din to ni Jico. Jico Postigo.
Oh, oh, si Jico, Jico.
<laughs> Oh, oh.
Jico Postigo. Barkada mi Jico.
Ah, singot kay ka.
Classmate me.
Ilis na dito.
Oh ba?
Oh.
Okay.
Guys, wala daw bus ngayon.
Ay, oo nga pala. Ano ngayon eh?
Bakit?
Iron Man ngayon eh.
Ha?
Iron Man.
Iron Man? Si Iron Man papunta dito sa Davao?
Ah, uh, oo, magsali siya ng biking.
Ano yan?
<laughs> Swimming, tsaka running.
Iron Man? Lay, lay, lay. May chicks, may chicks.
Oy. Tama.
Hello, ma'am.
Smile. <laughs>
Good vibes.
Ano, good.
Man. <coughs> Amen. <coughs> Men akong tawag sila, ba? Si Men na totoon ron.
<laughs> Puntahan natin si Man.
Punta namin si Men.
Si Man Ambo.
Yung the certified, critically acclaimed
Yung kaibigan. <laughs>
director of photography.
Wow.
Laki oh.
Birthday.
Din no.
Birthday. Itong si Kuan.
Asa to Lambo?
Tulipat ito pa ba?
Ha?
Ay, gabi.
Dito.
Ito.
Ha?
Tama ba nitong gisudlan? Kapika.
Oh, dyan yun, dyan yun.
Sigurado ka na
Dyan, dyan, oh.
Sudan yung bayo. Tanaw na to. Mali man ito gisudlan siguro.
Ha?
Mali siguro ni ba? Diri Mao mga itsura gud.
Sure ka? Dapat mo anak ta.
Oh.
Di ba? Ha? Hindi ito.
Unsa tong street ilahanoy?
Naligaw kami, guys.
Unsa kay itong street ilahagan ilahagan eh?
Maba nitong konektado sa tahimik? Atbang tahimik? Ah, pikas na din.
Ah, pika sa dai kanagawas no.
Saag din. Salamat, boss. Rajit, ito kami.
Ha?
Rajit. Ah.
Hindi mo na ni.
Mana ni? Oh, lipay din na sila.
Bawal eh, gwapo ka tanaw.
Oh. There you go. Nanganak na.
Thank God it's slice of craziness and a slice of humor. Sounds like you might be in the market for some homegrown American beef.
Nice shot.
It's the hottest slice yet.
Nice shot. Okay, Noy. Say something.
Huwa, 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 huwa. Nice to meet you. Si Hannah. Lorelei.
Say hi, ladies.
Very beautiful cottages. Look here. Very attractive. Bale Uno. And look what we've got here. Two beautiful and very sexy ladies. How are you? What's your name?
I'm Lord.
Lor.
I'm Hannah.
Hannah. Nice to meet you. And I'm going to stay here also.
Yes.
I feel awkward. I'm shy.
Ladies, say something.
Ano sasabihin ko? <coughs> So we gonna natural na lang, pare. Na ano? Kailangan dito may ano.
Ah, maghawak kayo sa shoulders niya.
Ano ba yan? Man, ano ginagawa mo?
Hawak kayo sa shoulders niya.
I want you to meet our new friends.
Halos walang makita, men.
Ha?
Halos walang makita.
Bakit? They're taking pictures. Si ano? Si Hannah and Laurelyn is taking a picture of Hannah.
Ang shadow is,
Grabe ang sun ba? Di, <laughs>
ang shadow ninyo is nasa taas. So, ang nakikita lang yung puti and then black na kayo tingnan.
eh, paano yan?
Ewan ko.
Paano sa
Dali na, good. Sino hindi sila tao katabi? Halika.
Ito na lang gamitin natin.
Eh, eh, tawagin ko muna siya.
Shades na to means something to me.
This is the brand of Cebu and Davao Journey. At alam mo kung sa kanino galing to, tol? Itong shades na to, itong stupid shades na to, na ginagamit mo na pagkalaki-laki. Tapos sabi ng ex-girlfriend ko, sabi niya, ang babae itong shades ko, sabi niya. Unsa man ka, suot-suot mo ka ng shades, shades na ana, na pambabae man na. Mao ba? Sabi ko sa kanya. Tapos sabi ko sa kanya, oh, imo na. Babae man ka. Ayaw niya. Tapos nung sinuot ko, sabi niya, bakit pala, hindi ba bagay? Sabi niya, hindi. Hindi daw bagay. I feel comfort, comfortable. <laughs> Not comfortable, but comfortable. I feel comfortable kasi sa shades na to. Pero alam mo guys, saan to galing guys? Yung shades na to guys. Alam mo kanino galing to? Galing to dito. Oh. Yan.
Leo Claro. Yeah. So yan.
Galing sa kanya yung shades. Tol, mga guys. Mga guys, mga friends, mga Repa Pips, Rema Memes. Galing kay Leo yan. Ito, galing kay Leo ito shades na to. So, dahil nagiging branding na ito ng vlogging namin, magpapasalamat ako sa'yo, pare.
Okay, salamat. Okay.
Maraming salamat sa'yo, pare, ha?
Okay, walang problema yan eh.
Ha? Ha? Lay, maraming salamat sa'yo.
Oo nga.
Laksan mo boses mo.
Oh, salamat din.
Oh.
Kasi bigay ko sa'yo eh.
Mahal na mahal ko yung, mahal na mahal ko tong taong ito.
Mahal, mahal kita eh. Binigyan kita ng shades kasi mahal kita.
Mahal di kita, pare.
Yun ang totoo. That's the truth.
I love you, pare.
Yeah.
Sa kanya galing ito. I did not buy this. I did not get this from anywhere. I got this from Leo, the man.
Yeah.
He gave me this. And for your information, this is a spy. This is a spy sunglasses.
Yes, yes.
Kita niyo yung logo, guys? Kita, kita niyo yung logo na cross? Spy and spy! Kung di niyo alam yung spy na spy optics, spy sunglasses, you research it in Google. Ang pinakamura na spy optics, spy sunglasses is one hundred dollars o one hundred, one hundred dollars to hundred fifty dollars. So palagay natin hundred dollars to. So mga limang libo mahigit, di ba? Not bad. Because of this guy over here.